Meron dinala sa akin na isang C R T T V mga ka-PaintTech. Ang issue nito eh meron daw pumutok sa loob habang nanonood. Ang complaint ng may-ari mga ka-PaintTech. Isa siyang Samsung C R T T V mga ka-PaintTech. So bali madalang na akong gumawa ng ganitong klaseng T V mga ka-PaintTech, ano, kasi hindi na din ako nag-i-stock ng mga pyesa niya. Uh, pa-phase out na din kasi yung mga ganitong klaseng T V. Pero sa tibay at tibay, mas matibay to kumpara sa mga L E D T V. So ayan, after ko na mabuksan, so bumungad sa akin yung pumutok na fuse mga ka-PaintTech. So hahanapin natin kung bakit pumutok yung fuse, ano mga ka-PaintTech. Hindi naman basta-basta puputok to ng walang dahilan. So kaya sa mga newbie, huwag nyong lalagyan kaagad ng fuse kung nakita nyong pumutok. Kasi mga ka-PaintTech, hindi naman puputok yun ng walang dahilan. So yun ang function nun, ano, mga ka, mga ka-PaintTech, pagka may shorted, eh puputok siya. So mas maganda kung gagamit kayo ng, may ginagamit akong series lamp mga ka-PaintTech. Sa susunod na video, ipakikita ko sa inyo kung paano ang paggawa nun. Kahit na may shorted, eh, iilaw lang yung lamp niya. So ayan yung mga pinalitan kong pyesa, hindi ko na napakita yung pagre-repair, ano, kasi medyo natagalan din ako sa pagre-repair, nahirapan din ako. Uh, merong siyang shorted na dalawang diode at saka yung pinaka main capacitor niya. So after ko mapalitan nung dalawang diode, tapos yung fuse, eh akala ko okay na. Eh nung pala, sira din yung main capacitor niya. So ayan yung sinasabi kong series lamp ko, ano. Tapos ayan, puro masking tape pa mga ka-PaintTech yung kamay ko. So kapapahid na skim coat, medyo nagasgas yung kamay ko. So isasaksak na natin mga ka-PaintTech kung okay na yung aking repair. So ayan, uh, isasaksak natin sa two twenty volts mga ka-PaintTech. So titignan natin kung meron pa siyang puputok pagka isinaksak natin. So ayan, naisaksak ko na mga ka-PaintTech, tignan natin. Uh, ito nga palang T V na to ay isang Korean surplus mga ka-PaintTech. O, ayun, okay na. Meron na siyang display. So ayan, hindi ko mabasa, no, Korean kasi. So ayun, okay na. So gawa na yung T V mga ka-PaintTech. So oobserbahan ko na lang kung okay ba, kung hindi bibigay yung mga piyesang ikinabit ko, ano mga ka-PaintTech. So yun lang at maraming salamat mga ka-PaintTech. Kung nagustuhan nyo, paki-like and share ang aking video. Salamat.